Kai Sotto kinausap na mismo si Coach C J Bruton at sinabing magtiwala sa kanya, pero Coach C J may kondisyon at Asian import kailangan ng N B L team na Illawarra Hawks para makumpleto ang kanilang roster. Isa pang Pinoy baller sa N B L ng Australia. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Pero bago yan, ang video na ito ay inihatid sa inyo ng legit betting site sa mundo na one x bet. Tuloy pa rin ang pagbibigay ng up to seven thousand pesos bonus na mga ito sa inyong first deposit. Dito ay pupwede kang tumaya sa lahat ng inyong paboritong sports, especially sa basketball. Kaya't i-click lang ang link sa ating video description at gamitin ang promo code na W H O P para makuha ang inyong bonus. Sa nakaraang season ng ating pambato na si Kai Sotto sa N B L ng Australia ay nagkaroon ng good and bad side ang paglalaro nito sa Australian League. Sa good side dahil mas nakilala ito sa mundo ng basketball sa buong mundo na nakadagdag tulong upang may push ito sa nakaraang N B A draft. Pero sa bad side nga ay ang kakulangan pa rin ng mga minuto sa laro ni Kai. Limitado lang kasi halos lahat ng mga game na sinalangan ni Kai sa kupunan ng Sixers at walang ibang responsable sa mga ganitong klaseng desisyon kundi ang mismong head coach ng team na kanilang kinabibilangan. Ito nga ay si Coach C J Bruton. Kaya nga hindi natin masisisi ang ilang mga Pinoy fans last N B L season kung maidala na lang nila ang kanilang sama ng loob through comment sa mga video ng N B L. Sa totoo lang, marami din kasing hindi magandang resulta ang coaching style ni Coach C J sa Adelaide last year. At this upcoming two thousand twenty-two at two thousand twenty-three season ng N B L ay nagbabaka sakali tayong magbago ang style na ito. Pero sa dalawang preseason game nakaraan ng Sixers kontra Wildcats ay mukhang pupunta na naman sa Crocs mentality ang style of play ng mga guard ni Coach C J. Kaya hindi natin masisisi ang ating pambato na madismaya sa ilang scene sa game na yon. Even nga si Kai kasi ay ramdam nito ang mga ganong bagay. Kaya sa naging interview nakaraan kay Coach C J Bruton ng The Huddle ng N B L ng Australia ay sinabi nito na lumapit nga si Kai sa kanya at sinabing kailangan daw ni Coach C J na magtiwala sa kakayahan ng ating pambato. Yes, si Kai nga mismo ang lumapit kay Coach C J. Siguro dahil final season na ito ni Kai sa N B L kung kaya't gusto nitong itodo at ibigay na ang lahat. At ang numero unong kailangan dito ay ang mahabang minuto sa laro. Pero bago ibigay ni Coach C J ang hiling ni Kai ay may kondisyon muna ito. Ito nga ang dapat ipakita ni Kai o patunayan na deserve niyang mabigyan ng tiwala ni Coach C J Bruton. Kung maging maayos ang lahat sa pagitan ni Coach C J at Kai at mapagbigyan ng mahabang minuto sa laro ni Kai Sotto ay makakapag-produce ito ng maraming mga numero sa laro. Si Kai kasi ang tipo ng malalaro na habang tumatagal sa game ay mas nagiging epektibo ito inside the court. Samantala, isang Pinoy baller sa N B L ng Australia kailangan para makumpleto ang roster ng isang N B L team. Apat na Asian import na ang ating nakitang maglaro sa N B L ng Australia. Ito nga ay si Yudai Baba ng Japan, Zhou Qi at Liu ng China at ang ating pambato na si Kai Sotto. At dahil mag-isa lang si Kai na siya nung malalaro this upcoming N B L season dahil sa pagkawala ni Zhou ay naghahanap ngayon ng Asian import ng N B L. Ayon sa post ng N B L insider na si Olgan Yulo ay kailangan daw ng N B L team na Illawarra Hawks na dating team ni Charlotte Hornets superstar na si LaMelo Ball ng isang Asyanong import para makumpleto ang kanilang roster sa two thousand twenty-two at two thousand twenty-three N B L season. Aside kasi sa tulong na maibibigay ng mga Asyanong import sa kanilang kupunan ay hindi rin pwedeng isantabi ang laki ng market sa Asia, at ang sigaw nga ng maraming basketball fans sa Pilipinas ay Pinoy muli ang kuhanin dahil may dalawa tayong players na available at deserve na may dalang talento overseas. Ito nga ay si LeBron Lopez at Carl Tamayo na nakita na malaking potensyal sa kani-kanilang Gilas stint. Magiging malaking tulong ito para sa development ng mga bata natin at the same time sa mga Pinoy baller na matupad nila ang kanilang pangarap sa larangan ng basketball.